Trending na pudding ala leche flan gamit ang powdered milk at itlog. Kung madalas ka ngang pumapalpak sa paggawa ng totoong leche flan, naku guys, ganitong recipe na lang yung itry nyo. Napakadali, napakasarap at kunting ingredients lang yung gagamitin natin. Kaya kung papano ay panoodin tong video na to hanggang dulo. So ang first step ay gagawa muna tayo ng caramelize. Dito sa ating pan or lanera ay maglalagay tayo ng 3 tablespoon na puting asukal. Ilagay sa kalan at isindi ang apoy to low heat. Mas gusto ko sana yung medyo may pait, kaya ayan nga yung kinalabasan ng caramelize ko. I-set aside muna ito at palamigin o hanggang sa tumigas na. Next step, dito naman sa ating bowl or lalagyan ay ilalagay na natin dito yung apat na pirasong large eggs. Sunod na rin natin ilagay itong dalawang sachet na powdered milk. Any brand po ng powdered milk ay pwedeng-pwede natin gamitin sa recipe na to. Ayan nga, at ilalagay na rin natin yung pinakahuling ingredient. At ito naman yung isang lata na 390 grams condensed milk. Pagkalagay nga ng condensed milk ay sunod naman natin itong hahaluin ng maayos hanggang sa mag-well combine. Huwag kayong mag-alala guys, kahit hindi tayo maglagay ng vanilla or kahit lemon ay hindi ito maglalasang malansa. So ayan, at kahit nga halo tayo ng halo dito ay hindi nawawala yung buo-buo. Yung buo-buong bagay nga na iyon ay yung powdered milk at itlog. So para matanggal ay gagamitin natin ito ng strainer. At para na rin ma-achieve yung smooth na texture, sasalain po natin ito ng tatlong beses. At pagkatapos naman natin itong salain, at para na rin hindi matuluan ng tubig habang niluluto natin ito or ini-steam mamaya, tatakpan nga natin ito ng aluminum foil. So speaking nga ng pagluluto, ay gagamitan natin ito ng steamer. Bago nga natin ito isalang ay make sure na kumukulo na yung tubig. Takpan at lulutuin nga natin ito sa loob ng isang oras. Yes guys, may katagalan lang talaga yung pagluluto dito. Pero super worth it naman yung pag-aantay natin. After 1 hour nga, at para malaman kung luto na ito ay tusukin lang natin ito gamit ang toothpick. So pagka okay na ay palamigin lang saglit. Pag medyo lumamig na ay ilalagay naman natin ito ngayon sa ating ref for 2 hours. At ayan, pagkalipas nga ng 2 oras ay pwedeng-pwede na natin itong i-unmold. Grabe at super worth it nga ng paggawa ko nito. Hindi ko ina-expect na magugustuhan ko dahil super sarap talaga as in. Ito nga yung pudding or dessert na uulit-ulitin kong gawin dahil bukod sa napakasarap ay napakadali lang din gawin. Sa paggamit nga lang natin ng apat na ingredients ay pwedeng-pwede na tayong makagawa nito. Perfect na perfect din tong ihanda sa mga special occasions. Kaya naman kung may mga ingredients ka dyan, itry mo na agad tong ating for today's recipe.